Good news ang regalo ng Meralco sa mga consumers nito ngayong Kapaskuhan. Matapos kasi ang 3 buwang sunod-sunod na dagdag singil sa kuryente, may bawas singil ang Meralco ngayong Disyembre. Halos 80 centavos kada kilowatt hour ang mababawas sa singil ng kuryente ngayong buwan. Katumbas ito ng 159 pesos para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour hanggang 398 pesos para sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hour. Paliwanag ng Meralco na ang bawas singil ay bunsod ng pagbagsak ng halaga ng kuryente sa spot market.
It's actually driven by the lower generation cost. The significant reduction is in the WESM prices of almost 2 pesos and 80 centavos, rounding it off, no? And primarily because of lower demand and better dispatch from the power plants, more than enough, and demand is not that high. The tendency really of the market is to move downwards in terms of the rates.
Bukod sa generation charge, bumaba rin ang transmission charge, mga buwis at iba pang singil. Samantala, ibinahagi naman ng Meralco ang resulta ng isang pag-aaral na nagsasabing nananatiling patas at makatwiran ang kanilang singil. Ayon sa International Energy Consultants, nasa 46 na energy markets, pang 21 ang pangkalahatang taripa ng Meralco noong 2022. Ito ay mas mababa ng 3% sa pandaigdigang kalahatan.
We are no longer the highest in Asia as previously reported. So lumalabas na sa nakalipas na 5 taon, bagamat tumaas ng 24% ang tariffs, electricity tariffs ng Meralco, halos kapantay lang po ito ng 23% na global o pandaigdigang rates din po.
Kinilala rin ng IEC ang kakayahan ng Meralco na maghanap ng power supply agreement sa pinakamababang posibleng halaga, kaya naman hindi pa rin lubusan ang pagtaas ng generation charge. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.